Yay nga muna. <laughs>
Yay!
Para tumibay ka sa three hours, ito yung inumin mo. Cobra.
Hello? Asanting nga manok! Oh! Shout out sa'yo, pare!
Shout out pare. Yay nga muna. <laughs>
Yay! So, hello mga guys, mga pare koy. Ayan po, nandito po tayo sa Tambayan. Huh, walang booking ha, beko. <laughs> Walang booking, ayan. Mga kasama natin, ayan oh. Ayan, si paring Bo. Huh? Saka ang isa. At hindi ko kakalimutan si pare ko, Ramak Junior Eli! Shout out.
Yay nga muna. <laughs>
Yay! Shout out sa'yo, pare ko.
Shout out, shout out.
Shout out. <laughs> At sige, pare ko Angelo. Alright. At saka si Randy Santiago.
Alright.
Ayan po. <laughs> Ayan po si Randy.
Lagi naka-sunglass ako.
Oh, lagi naka-sunglass yan. Ayan, si Randy Santiago. Ayan. Randy Santiago ng Grab.
Baka
Ayan. Ayan si
Dito lang po makikita yan sa Geta Road.
Geta Road. Ayan. Dito, dito lang po tumatambay yan, guys. Ayan. At yan si Boy Bombas. Salamat po sa pakape mo, ha.
Mani po ano?
Oh, mani daw. Ayan, oh. Tambay.
harap niya kaya kaya ka.
Tambay mode. Ayan.
Bong!
Shout out, yan.
Dagdag mo, bente.
Bong!
Like and subscribe.
Yes!
<laughs> Yes!
Bong Esteban! Romnick!
Kung di ka pa naka-follow, follow ka na. <laughs> Para lagi kang update sa buhay ng isang Grab Food rider.
Habang tumatay ka, pinapanood mo, ha?
Alright. <laughs>